Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat mga kasyokoy. At ito, balik adventure na naman tayo. Bali, pandalawang gabi natin ngayon. Nag-extra uli ako dito kay Kuya Anto Vlog. Sana masuportahan natin ang kanyang channel. Yun, at nandito na tayo sa area ng pagpapanaan natin. Yan. Bilog ang buwan. Ano, nataho ba ng ulap? Sana pagpalain tayo ngayong gabing ito para may pambigas tayo pag uwi. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang at pag mabihis lang kami, madive na rin tayo.
Yun mga kasyokoy, unang tagpo natin, yun, kulambutan. Ayos. Ay, maliit pa. Yun mga kasyokoy, maliit pa yung kulambutan. Marami nang maliit na kulambutan. August, September, malalaki na ito. Ayan, di natin yan kukunin para lumaki. Susundutin ko siya para umalis. Para baka makuha ng kasama ko ay panain. Yan, alis na. Ito, pangalawang tagpo natin. Yun! Ay, nakapunit pa. Asaan na kaya yun? Pag nakita kita, pansigang ka. Yun! Sapul ka, pansigang ka bukas. Ayun! Sapul! Tinamaan! Ulam ka bukas. Yun! Solid! Siyete yung solid na kulay pula. Yung original. Yun! Sapul! Gitik! Ganda ng tama niya. Hindi na nalaki yan. Ganyan ang pinakamalaki niyan. At ito. Danggit. Ito yung danggit bahura. Uy, grupo. Dalawa. Oops! Sapul! Masarap itong ginaganga na may luya. At mayroon pang isa. Aron. Ayan. Nakahiga. Sapul ka. Ayun! Tinamaan. Uy, dalawa nandun. Uy, nakawala po parehas. Sayang pa. Nasaan na kaya yun? Nandun. Pasiguruhin natin. Yun! Tinamaan.
Nasaan pa kaya ang kasama nito? Uhoy! Lapu-lapo! Ayos! Sapul ka! Yun! Uy! Tinamaan! Nagitik yata! Nakatanggal lang! Ang labo! Dukutin ko na lang kaya. Yun! Nagitik! O siya, nagitik nga! Nakatanggal lang sa pana ako. Ito! Sniper! Ito ang isdang sniper. Malaki ang mata nito. Kaya tinawag na sniper. Ayun! Gitik! Sintro yung tinik niya. Sana makalapu-lapo pa tayo dyan sa parting unahan. At ito, oy, pusit! Nokos kung tawagin. Yun! Tinamaan din! Ayos, may pang-adobo na tayo. Ulam ka bukas. Sinasabawan din ito. Ops! Lapu-lapo, tirang, yun! Sapol! Mga kasugoy, tirang, malaki! Uy! Uy, nakabunot pa! Sayang pa! Nasaan na kaya yun? Uy, naron! Naron na! Ando na, bilis! Ayan, sapul ka! Natago ka pa dyan, ha? Ayan! Yun! Tinamaan! Ayos, malaking tirang!
At ito, uy, danggit bahura, pamprito. Ayun, sapul. Prito ka bukas. At meron pang isa. Punong. Ito yung punong na isda. Ayun, sapul. At ito pa, danggit. Danggit bahura. Yun, tinamaan. Ayos, kwartang linaw. Nakuha na natin yung tatlo. At nasaan pa kaya kasama nito? Uy, dugso! Dugso ito mga kasukoy. Ayun, gitik! Sintro yung ulo. At ito naman, alatan. Uy, masarap itong sinasabawan, alatan. Sapul ka! Yun, nagitik. Sieteng alatan na puti. At ito naman, punong. Sapul ka uli. Ayun, gitik! Ganda ng tama.
At ito. Yun, sniper uli. Ayos, may sniper. Yun, sapul. Nakadalawang sniper na tayo. Ayos at magagandang klase yung natatagpuan natin. Oops. Ito, uy, kulambutan. Ay, maliliit pa ang kulambutan. Ayan oh. Maliliit pa. Alanganin pang kunin. Ayan. Huwag natin kunin yan at alanganin. Yun. Baka parahin ka pa ang kasamaan ko. At ito, talagbago. Yun, sapul. Sana makalapu-lapo pa tayo sa parting unahan. At ito, danggit. Yun, at nakuha natin. Danggit bahura. Yun, at mayroon pang isa. Sapul ka. Yun, tinamaan. Ayos, kwartang linaw na ito. Makakapambigas na tayo dito. Nakawala pa. Sapul ka ngayon. Yun! Hindi bumaon yung pala ko pero nagitik. Oh, hindi bumaon pero nagitik. Oh, ito. Pamprito, solid. Ayun, sapul. Masarap itong piniprito. At nasaan pa kaya ang kasama nito? Uy, ito. Katago. Yun, sapul. Gitik, kanuping. Ohoy, lapu-lapo. Ayos, nandun. Labas ang buntot. Hop, ikutan natin dito sa kabila. Sapul ka. Hop, nandun, nagpihit. Ayun, sapul. Kwartang linaw ka. At nakalapu-lapo na naman tayo. At ito naman, talagbago. Prituhin din, yun, sapul. Masarap din ang piniprito nito. At mayroon pang isa. Dalawa siya. Ang bilis. Yun, naginto. Sapul ka. Yun, tinamaan. Ayos at makakapambigas na tayo nito. Magagandang klase na natatagpuan natin.
Oops! Oy, surahan! Tapasan kung tawagin. Yun! Tinamaan! Oops! Uy, nakabunot! Nakatanggal siya. Ul- ulitin natin. Pasiguruhin natin. Yun! Yun at nakuha natin. Ayos, may pang-ihaw tayo. Ang masarap lang nito yung iniihaw. At ito naman, talagbago. Yun! Sapol! Nasaan pa kaya ang kasamahan nito? Ito, alatan. Yun! Tinamaan din! Ayos, maganda itong bahurang ito. Halos tabi-tabi yung magandang klaseng isda. Uy! Timbungan, yung may balbas. Masarap itong sinisigang. Yun, ayos, may pansigang tayo. Masarap na isda ito. Sana makatimbungan pa tayo sa may parting unahan. At ito, kanuping. Ayun, sapol! Ito, masarap itong piniprito, kanuping. Ops, punong. Sapol ka ngayon. Ayun, gitik. Sentro. Hindi siya nakagalaw. At ito naman, tapasan. May pang-ihaw na naman ang inakay ko. Yun, sapol. Uy, nakabunot. Ulitin natin. Baka kung buhay pa. Yun! Nasintro. Ito, alatan. Paktay ka. Ayun! Sapol! Nasaan pa kaya ang mga kasama nito? Ito, kanuping. Paktay ka. Ayun! Gitik! Nasintro. Sana makakanuping pa tayo dyan. Ito, kanuping uli. Paktay ka. Yun! Sapul na naman, gitik. Ayos, magandang tama. Oops! Uy, lapo-lapo. Kwarta linaw na naman, lapo-lapo. Pasiguruhin natin to. Ayun! Sintro! Gitik din. Ayos. Makakapambigas na tayo.
Yun mga kasyokoy, siyete yung unang baltaw natin. Ayos man. Magandang klase, may balatan.
twenty.
Yung kasama ko nakabalatan din. Ako mayroon din. Ayan, ilalagay na doon sa styrofoam.
Habang langoy, yan lang ang kuha.
Good morning, good morning mga kasyokoy. Sila ito yung huli natin kagabi. Ayan, tinitimbang na. Ayos man yung huli natin kagabi.
Yan mga kasyokoy, siyete yung binta natin kagabi. one thousand forty-two. Yun, makakapambigas na tayo. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.